Ayan ang train. Sasakyan. Punta kami ng Yunlin, guys. Ayan, train sasakyan namin. Sakay na tayo. Ayan, sakay na kami dito guys. Sa train. Papuntang Yunlin. Ha? Ano, ano?
Hindi, hindi ganyan yung Depende sa policy nila.
Oo, depende kasi. Kasi malapitan lang tayo. Kaya tinanong tayo, tayo pito, ano. Ayan, dito na kami guys sa Yunlin. Ang ingay. Yunlin guys. Kaya na, upo ka dyan.
Ganito ko yung pili na sa Taiwan.
Ala, ala.
Pili na.
Pili na.
Yung pili, di ba?
Oo nga, pili nga yan.
Mamaya na, wala sa kondisyon.
Mamaya makakalimutan mo na yan.
<laughs> Ayan. Wow, baba, lalabas na dito.
Bawal. Pwede ba?
Doon, doon.
Five, five, four. Five, five, four. Ayos.
Lalabas na.
Changhua pa rin to eh.
Hmm.
Oh, dito ako. Ano, bibili muna tayo?
Ayan, lalabas na. Saan?
Banda ron may bilihan ng milk tea.
Ano ba ito?
Oo.
Meron daw bilihan ng burger. Bibili muna tayo.
Saan? Oo.
Para may pagdating na kakain na.
Saan, saan ba tayo?
Sa ano nga, pinasearch ko kay Lin?
Mag-taxi tayo. O, sige na.
Oo.
Dami pagkain dala, ba't nakabibili pa kayo?
Wala, konti lang to.
Kunti lang yan.
Oo.
Yung chicharon ninyo, anong gagawin siya?
Bubulot ka pa. O sabi mo lang, boss, malayo pa kami.
Hindi na ako mamimili.
Oo.
Ayan, mga naligaw, oh. <laughs> Mga naligaw, oh. Saan punta dito mga turista na to? <laughs> Ayan, oh, sa likuran. Nahanap kami ng pagkain, guys. Ayan, hindi namin alam kung ano yung bibili namin pagkain. Sa Star Sky kami pupunta, guys. Ito yung taxi, sasakyan namin.
Nakalagay sa ilalim ng ano?
Ito, dito na tayo, itong taxi na to.
Ah, kaya lang siyang sunod na dyan.
Ah, dito, dito, dito.
Hey, Jude. Ano ba yun? Oo, ito na yung next.
Uy, minute. Next taxi, yan.
Wala yung taxi driver dito.
Yan. Taxi. Hey. Ayan.
Apat daw dito kasi tayo dyan? Kasi na. Apat? Ano magkano pa tayo kasi?
Oo, kasi ano.
我养个boy。
Young boy! No, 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 no young boy.
Yang boy.
Old boy. Old boy already.
这叫哥哥。
Gusto. Gusto ko ko.
Kuya, kay Kuya.
Yan. Pupunta tayo ng saan yun? X Ay, Star Sky.
Star is sky.
Pupunta tayo ng Star Sky.
Hindi ka talaga lugi sa ano. Siguro kahit maghapon ka na mag-video doon.
Ang hirap ng kalagayan.
Hey, hi.
Hi.
Hi, I'm old man.
Hi. I don't man.
Uh, yes, you're old man. You said just now you're young boy.
You're out.
Yeah. Feeling naman na rin driver na rin pogi. Ay, <laughs>
Grabe.
eh, yung, yung Pinay daw ang girlfriend eh.
Akyat na sa bundok.
Ay na talaga.
Ito na pala tayo, guys.
Ah, sabi siya malapit
Ayan. Baba na, baba. Baba na tayo.
Dahil? Ay, marami tunog.
Ayan. Tongsi. Ay, tongsi. <laughs> Tongsi.
Ano mo?
Ayan.
Pasok.
Nandito tayo sa taxi na sakyan naman. Mamaya babalikan kami niyan. May aso. Dito, magbabayad na naman tayo dito. Entrance. Yang Pai?
Oh, dalawang daan kada isa.
Ano yung one hundred?
one hundred discount. Wow.
Oh, may discount.
Discounted tayo ngayon.
Bayaran mo muna, Quads.
Kano daw? Ito sa atin dalawa.
Ay, sa amin. Sige.
Ito sa amin dalawa niya.
O, sa inyong dalawa.
Sige.
Okay, thank you.
O, hati-hatiin nyo yan.
Ayan, dito tayo papunta sa loob ng guys. Pusa!
May pusa, kasama puso.
Ayan, kasama ko guys.
Kasi yung ano? Dito ko mo.
Ayan, yan ang ticket natin. Akyat tayo doon guys.
Hi! Arga?
Ay, alang cute! Ang cute! Picture ano? Dali, pindutin mo yung puti.
Pwede bang hiramin?
Pindutin mo yung puti. Ayan.
Baka kain ko na muna.
Ayan, paakyat na tayo guys. Asan ba tayo? Kain muna tayo.
Dami natin. Tapos kailangan natin yung kailangan natin.
Oo. Oo, kaya nga. Ayan, ganda kita pala guys. Sa Star, ano to? Star Sky. Dito tayo sa Star Sky. Kain muna tayo dito. Ito, Pizza Hut. Hmm. Wow, may lamisa.
Wala magagawa. Yung ano ka rin yung nandito eh.
Ayan. Ayan, doon tayo mamaya sa taas guys. Puntahan natin yan dyan. Kakain muna tayo. Kain na, kakain. Hmm.
Sara nyo.
Tuwan-tuwa sila sa dala ko, no? Galit ata ito nasa likod. Kaya nga, eh, tumitingin sila kanina pa.
Kasi nga.
Kasi nagpipicture sila kanina.
Kakain kami dito. Yan, sila ba sila?
Ang watching niya
Picture nila.
Ayan. Ayan.
Si ate, ba't may damo? Kaya nga, ewan ko ba't may damo.
Oh, pizza.
Busy.
Basil yan.
哎，你你一次，你一次，你你把这个 小喵喵喵，
Ayan. Kain tayo ng tanghalian muna bago magala. Chichiriyang yan. Kakain na.
Yan yung gloves ah. Have a good night.
Wala, wala, wala.
Kain tayo dito.
Decoration lang naman. Kain tayo ng ano ng pizza naman.
Kanya-kanya silang kain doon sa likuran, no? <laughs> Ayan.
Teacheran, teacheran. Bakit pinutok ng lagi kita eh?
Kain lang kayo.
Makunat nga.
Ako si Panda nakain na.
Ayan guys, duyan-duyan tayo. Duyan-duyan.
Doyan, doyan!
Ayan. Ayan ang duyan-duyan namin. Oh.
Hi!
Ay, tingin tayo sa ano ko video. Ayan.
Hi!
Nasaan si tita?
Ay!
Ayan, oh. Sakay na, sakay na. Alis. Oh. Oh. Yee! Oh, oops. Asan isa?
Baka tapos na ang video mo, ah.
Ayan isa, oh.
Di ba?
Ay, ay! Yan po.
Woohoo!
Ay, kami po ay.
Yan. Yan, oh.
Itaas ko na lang kaya. Sandali, itaas ko na lang. Mas okay pa. Oh!
Ano ba? Nahihilo ako. Bahala kayo dyan.
Ano ba yan? Sige, ganun mo yung paayos.
Okay, teka. Okay, malikot.
Ano ba yan?
Matapos, ano na, ayan.
Sige, wait. Okay, go.
Yan, kami po ay nagduduyan. Yan, oh.
Yee! Oh, yan, oh.
Yan. Ito po si Ramli. Yan po. Yan, oh, mga oh.
Aray!
At yan po nasa likuran ko.
Ay.
Hmm. Duyan-duyan po kami.
Oh, ayan, oh. Ganda namin dito, oh.
Nahihilo na ako.
Uy, tingin kayo dito. Uy, dito tayo.
Ang laki ng braso ng...
<laughs> Na, na, nahihilo, tumalon. <laughs>
Bigyan mo kami, patapos na rin.
Ah, ganda nga eh, oh.
Ay, kaso mo dito nakaharap sa amin kung ano ba yun. Hindi na siya pwedeng i-prone.
Oh, ako, eh, ano mo dito, Absa?
Hawakan mo lang po pag yan. Matapos na kami. Hindi nga siya pwede, makakat niya.
Aray. <laughs> Aray.
Sabi hindi nga pwede, nagawa ko nini. Nawala. Eh, tinapos mo na eh. Eh, wala na.
Oh. Dalawa na lang kami natira kasi nag nagtalunan ng isa.
O, dalawa na lang kami.
Eh, balik. Ayan. <laughs> Ayun.
Ay, nagkawak. Yan. Ginawa po namin yung ano, yung duyan.
Oh. Uy, <laughs> lakas.
Lipat, lipat ako sa kabila.
Eh, ganun na. Dalawa na tayo dito.
Ay, oo nga, parang hindi timbang eh. O, di ba? Yan po, oh. Dalawa po ang nag-ano.
Kita ka?
Ang founder. Kasi nagbibideo, di ba?
Jel, tingnan mo yung video mo kung kita.
Aba, di ba kayo na ano sa amin, oh? Yan, shout out po sa buong Taiwan.
Ganun na lang paa, oh.
O F W sa Taiwan.
Uy, tama na.
Walang tama na. twenty-four hours po ito.
Tama na. Regards na ako sa Pilipinas.
Yan. Ganito po yung duyan sa Taiwan. one, two, three, four, five, six. Anim po ang nakakaupo, di ba? Shout out sa lima.
Tama na, stop na tayo.
Sandali lang. Lima lang.
Stop na.
Two, lima lang.
Ayaw, ayaw na tumigil na si Susan.
Three, four,
Okay na.
Ended na sis.
five.
End na yung video nyo.
Yeah! Yan.
Si- Ended na yung video mo.
Ang po na. Ha?
Ended na.
Hindi na po namin yung ano, yung duyan.
Hindi pa yan nasa picture mo. Pindutin mo muna yung check.
Tapos na kami, guys. <laughs>
Naka
Ayan si Abby. Nahihilo ako. Da. Nagduyan-duyan. Nahilo agad. O, ako naman. Ay, ay, ano mo ng one minute. Oh. Eh, ano mo yung paa mo? Ganun-ganon mo. Para ma... Ayan. Ito yung mga ano, may nagduduyan din doon sa kabila, oh. Maraming duyan <laughs> dito. May duyan din doon, oh. Oh, si Kaka.
Ayan po. Hawakan mo baka mahulog.
Ayan po si Angel, nagkaroon po siya ng ano, anak. May bi. Ay! Baka mahulog! <laughs> thirteen. Ito na tayo. Dito po yung pambata. Dito po yung isip bata. Tapos doon po yung pangmatanda. Ito po yung ano, parang bata. <laughs> Ayan na. Tara, lipitin natin yan.
Ayan guys, doon kami galing kumakain. Punta kami sa taas. Ito yung Star Sky.
Sabi mo,
Doon sa taas.
parang dito.
Oo.
Ay, ay, ibig sabihin, bitbit, pataas ka.
Hindi, sabihin lang.
Wow, ang ganda na ng mga balimbing.
Ang sarap niya.
Ano, balimbing fruit.
Tayo.
Daming bunga. Dito tayo pupunta guys. Papasok tayo dyan sa bahay na yun.
Pwede magpampang.
Sa Star Sky.
Saan siya?
Baka may, may ano,
Dito siguro sa upuan, sa mga upuan dito pwede. Saan ba sabi?
may picture tayo sa mga ganyan.
Ano si mami ko sasama sa taxi? Dito.
Yan, iwan niyo dyan. Baka dyan. <laughs> Ano, may ano pa dito, kalamansi.
Dito na lang.
Ah, ang ganda dito. May giraffe pa doon, no? Kasi, ah, ang ganda dito, guys. Ay, overlooking talaga. Oh. Oh, ang ganda. Ayan, mga pine tree. Wow. Ay, ang ganda talaga. Oh. Makikita mo yung buong ano, Changhua. Yan, Changhua yan, guys. Tara, punta na tayo sa taas. Ay, mga kasama ko, guys, ah.
Kasi ano sila, labas, wala na sila.
Naka-block lahat, no? Ayan. Ito, kainan to dito, guys.
Sila na ibibigay.
Pwede umakyat dito eh.
Ay, makit yan.
Akyat ko. Ayan, ganda. Puntahan na, puntahan natin yung mga yan. Oh, sa taas ata yan, eh.
Dito.
Paakyat na tayo, guys. Punta tayo sa taas. Ayan, ayan, isa, oh. <laughs> Oh. Eh, small. <laughs> Ayan. Punta ang taas. Anong mayroon sa taas? May kape, oh. Ito yung kape. Oh, ayan, oh, kape.
Ah,
Ayan. Akyat tayo dito, guys. Akyat ba? Ayan, pwede tayo. Magpa-picture tayo dun sa taas. Akyat tayo dun.
oh, ano
Ay, tawan. Wow, maganda pala dito. Oh, overlooking dito, guys. Oh. Ay, ang ganda. Uy, pwede tayo umakyat doon. Ano, magpa-picture doon sa dulo.
Yan, ganito kaganda po dito sa uh, sa Taiwan. Ang kan ay, ano to?
Ayan.
Ayan oh, bundok dito sa taas. Ay, nakikita ang buong Changhua. Ayan yung Changhua. Sa Yunlin, nasa Yunlin kami ngayon. Part pa rin ng Changhua to guys. Ayan. Tapos, ayan, bundok yan dyan. Ayan. Pwede tayo umakyat doon kung hindi kayo takot. Ayan. Ayan. Paligid niyan, bundok. Yan ang isa oh. Nagpo-post-post. <laughs> Ayan, ganda. Ayan sa Yunlin Changhua. <laughs> Story. Yan. Ayan yung mga lupain ko, ay mga bahay ko dyan, guys.
Yan, ang lawak ng mga nakita ko rin yan.
<laughs> Nakita niyan? Kita ko rin yan. <laughs> Akyat na kami guys sa taas. Ayan yung kasama ko. Ayan si Abby. Ayan si... Nauna na. Oh, ang ganda dito guys.
Dito po kami sa taas.
Oh.
Ang ganda-ganda, oh.
Overlooking talaga.
Mm. Napakaganda.
<laughs> Sabi ng lalaki.
Yan, yung mga kasama ko.
Sabi ng lalaki, bumangga.
Ayun na, mga yan po.
<laughs> Bumangga.
Yan po kami sa
Ayan, akyat tayo dito guys. Ayan, galing kami doon sa baba. Oh.
pataas, pataas.
Pataas, pataas ng pataas. Oh, ayan oh. Ganda ng ano sa taas. Wow. Oh, overlooking. <laughs> Nakakatakot na no. Hello.
Ah.
Hindi mabasag eh.
Hindi yan.
Wow. Wow, guys. Ang ganda dito. Wow, ang ganda. Ayan.
Yan, oh. Super ganda po dito.
Salamin tong inapakan namin, guys. Oh. Nakatakot sa baba kami galing, oh. Ayan, yung kasama namin isa, oh, <laughs> umakyat na.
Tinatapakan namin dito yun.
Umakyat yan. Nahuli. Ayan, may isa piga. Hinihingal ako. Sino yung tawang-tawa?
Tawa naman pang tawa.
Oo. Ayan.
Ito yun, tayo na lang.
Ayan, picture.
Uy, parang ano to?
Bulok na, bulok na. Hmm. Nanginginig ka talaga. Ayan sila. <laughs> Natakot na takot sa salamin. Ayaw maglakad. <laughs>
Ah, bilis na kayo. Ako nanginginig.
Kuya, ano nangyari sa inyo? Ano nangyari?
Nang engot ba?
Doon na doon sa ano?
Kaya nga eh.
Ano? Pati ako nahawa. Hindi naman ako natakot kanina. Oh.
Bahala kayo dyan.
Mag-video ako dito, mag-video ako dito.
Uy, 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 uy,
Okay, may
Lumaya.
Alam niyo, nakakatakot dito guys.
Mahangin eh.
Andito po kami.
Oh, dito kami sa ayan.
Ang niyayakap ko lang yung mga mga itsura ng aming mga kasama.
Mga itsura, mga itsura oh. Takot na takot umapak sa ano, salamin.
Tapos ano siya? Isa-isa kapit ko.
Kapit ang kapit ng isa. Hindi na makahakbang.
Tawa ng aming mga kasama po kahit po sila ay nanginginig.
<laughs> Nanginginig. Mahangin pa.
Ano mga itsura po ng aming turista? Yun po.
Ay, ay.
Oh, natatakot pa yan.
Hindi naman ako natakot kanina. Oo.
Naan na lang po sa TikTok ko.
Ganda.
Oh, dali.
Ayoko na, nanginginig ka.
Hindi ako doon sa dulo, parang natatakot na ako doon.
Ay, ito to.
Saan?
Ate!
Eh, ayos na, ma matap, maano ka? Dandahan lang ang apak.
Ayoko na nga. Dito lang ako takot.
Parang hindi ko kaya doon sa dulo na. Kanina hindi ako natakot dahil sa inyo eh.
Hindi pa. Hindi ko kaya doon. Okay na.
Oo, ako nga din.
Start na. Kaya. Sige na.
Kanina okay naman yung lakad mo eh.
Sige na. Sayaw na. Sayaw.
Okay, lakad kayo. Na, ano ko sa inyo ba? Pati ako nahawa. <laughs> Ayan na. Ay, hala, nagkago pala to. Apache, apache. May ano yung kalsada doon, no? Kita niyo ba guys, yung kalsada dyan? Oh? Ayan. Ayan, oh.
Okay na lang.
Papalapit. Yun sa taas, mayroon pa din guys.
Tapos na tayo siya. Meron pa sa taas?
Oo, punta pa tayo doon. Tara na, punta tayo sa taas. Ayan, guys. <laughs> Ayan. Nanginginig din ako doon. Kaya na.
Takot ano? Hindi pala yung mga ano?
Hmm.
Wala ano yung fiberglass.
Oh, fiber naman yun.
Oh, ay.
Ayan sila, oh.
Okay tayo.
Galing doon sa... <laughs> Doon, akyat tayo doon, guys. Diyan na naman tayo.
Yan mo.
Ayan. Aakyat na naman. Sa ibang side na naman tayo, guys. Ay, may tao pala sa likuran ko. Hindi pa tayo. Basta okay talaga.
Bilisan mo na.
<laughs> Ay, ang cute naman. Oy, picture, picture. Pwede kang ano dyan sa nest.
Mamaya.
Yan o.
Pahinga muna tayo.
Ayan, punta tayo sa may duyan-duyan.
Nest.
Ayan.
Ano yan? Bakit walang sakayan? Ay, walang hagdan.
Ayan.
Hindi pa tayo nakaano picture na lakad sa my heart.
Uy, picture pa tayo dyan.
Ako wala pa ako dito.
Ayan o, tita. Ako din wala pa. Ayan.
Dami-dami na. Tapos na tayo.
Ayan, mga kasama ko guys. <laughs>
<laughs>
Oh, ano pa?
Ano oras na? Game na. Picture na kita.
Ay, itlog ka.
Okay na? Jel, ako.
Ako. Doon kami kanina, tapos punta dyan.
Dalawa lang. Oh, sa kabila.
Ayan, punta.
Oh, saan ba?
Takbo.
Sige. Asan?
Takbo ka dito. Kuha. Uy, ikaw dito, malikot ka talaga eh.
Meron ba?
Dito ka, Jen.
Oh, yung orange pwede pa doon.
Hindi ako makuha doon. Sa orange.
Pwede! Okay. Na, na, ano na doon?
Oo.
Oh, sige, ito muna.
Na-play na yun, na-play na.
Apply na. Ay, video pala.
Ay, sige, sige, picture mo dyan.
<laughs> Putik na yan.
Okay na.
Oh. Ilang dis ano yan?
Six.
One, two, kuha ako.
Oh. Kuha, kuha. Ayan na. Oh, dito sa kabila. Dito ka, Lin, ka muna tumayo. Kuha.
Ay, ito sa'yo. Dito sa'yo.
Ayan, sa gitna. Kuha tayo ako.
Ay, kuha pala din. May ano dyan eh.
Okay na.
Dito sa...
Lahat tayo nakatingin doon. Oo.
Picture, go, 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 go,
Go, go, go!
It's okay, I'm sorry.
It's okay, it's okay. Ina.
Ayan, hindi naman tayo.
Wala tayo na. Wala kayo. Ayaw mo na kasi wala na yung ano mo. Lagi na lang meron ng
Ayan, uwian na kami guys. Ha?
Ano oras na ba?
Alas, alas tres twenty. It's a heart. Ay, ayan.
Ito yung pag- Walang picture.
Mayroon yan yung parang side ng ano camera.
Oh.
你要不要看一下这里面？哎，还有哎，走啦。
Bababa na kami guys. Ayan, bababa na si Abby. Ang ganda ng view sa baba. Ah. Dito na tayo. Kasi doon, doon kami galing na. Pauwi na kami. Naiwan na kami ni Abby. Tayo dyan. May bulaklak. Ang mga bato ganda. Ayan. Ayan guys, nandito may mga ang dilim. Iniwan na kami no, pero kaming dalawa ni Abby nandito pa rin no, parang hindi nagmamadali. Ang layo pa ng biyahe namin guys. Ayan. Pink na bato? Sobrang pink naman siya.
Ikaw ko dadampot.
Grabe ako kinakabahan, nanginginig ako sa'yo. <laughs> Laki siguro ng lagubo pag maano. <laughs> Laglag. Uwi na kami guys, hintay na kami ng taxi. Kami kanina galing. Uwi na kami guys. Bye-bye sa inyo guys. Pauwi na. Wait na lang ng taxi. Hintay kami ng taxi guys.
Dalawa yung hindi natin nakita.